Ayun mga kuys, nandito tayo sa may Pasay. Tamang waiting lang tayo ng pasahero. Ah, papunta ng Taguig kasi pupuntahan ko yung anak ko. So ayun, abang muna ako. So update tayo mamaya. Punta natin si Zair. Sheesh!
So ayan mga kuys. Ah, wala tayong nakuha booking. <laughs> Kailangan ko nang makapunta muna kay Zair. Ayun, sa anak ko. Kaya, so gapang muna tayo pabalik ng Taguig. Sa mga hindi nakakaalam, kung may mga nakapanood nung last vlog ko, o la, first and first and last vlog ko, nakasama si Zair. So yun na yung huli at una na nag-vlog kami. Nakasama ko siya. Yun, sa kasamaang palad mga kuys, sa mga hindi nakakaalam, uh, two months na pong ano, two months na pong pumanaw yung anak ko. Masakit, nakakalungkot, pero kailangan natin tanggapin. Ayun, uh, hindi niya na rin kasi kinaya, hindi rin kinaya ng katawan niya yung pagki-chemotherapy. Kaya nung second session niya, doon na siya bumigay. So sa mga hindi nakakaalam, ang sakit po ni Sir is leukemia po. Uh, acute myeloid leukemia. Yun, yun yung sakit niya. So sa mga tumulong din pala kay Sir, sumulat sa pool, sumulat una hanggang dulo. Yun, maraming maraming salamat. Lalong-lalo na rin sa J P R C. Uh, yung mga kagrupo ko sa Joyride. Yun, maraming maraming salamat sa mga tulong nyo. Kahit na bago pa lang ako, eh talagang tinulungan nyo ako hanggang, hanggang huli, hanggang sa mailibing yung anak ko. Maraming maraming salamat sa inyo lahat. Yun. At syempre sa mga pamilya ko at sa mga kamag-anak ko rin at mga tropa. So di ko na kayo maisa-isa. Maraming maraming salamat sa inyo. At syempre sa Team Gutom, yung mga tumulong sa akin dyan. Yan. Maraming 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 salamat sa inyo mga kuys. So paano? Update tayo. Papunta ako ngayon ng sementeryo. So nandito na tayo sa may ano, Magallanes. Medyo masama yung ano, medyo masama yung panahon. Ayan oh, ah, madilim. Kanina umulan, nabutan tayo. Tapos sobrang init kanina, grabe. Ang hirap talaga ng buhay M C Taxi, pero kailangan natin magtiyaga dahil may mga pangarap tayo. So ayan mga guys, update tayo pag nandun na ako. Sheesh!
Bluebirds sing afternoon.
So yun mga kuys, andito na tayo, konti na lang. Siyempre, bago tayo pumasok doon, bibili muna ako ng Angel's Burger para may, medyo meron tayong may meriendahin. Ayan, tara, order muna tayong Angel's Burger. No, Angel's Burger, order muna tayo.
Isang cheesy hotdog nga po. Isang order. Ayan, niluto na. Mga kuys, papasok na tayo sa ah, sementeryo. So, oh, dito na yung food trip natin. Food trip namin ni Zair. Ayan mga kuys. Dito lang to sa may Serenity mga kuys. So, tignan nyo yung ano ni Sir dito mga kuys. Yung puntod niya. Maganda yun. Pinagawa namin siya ng salamin. Pakikita ko sa inyo mamaya. Yan. Apartment style dito mga kuys. Alam niyo sa Korea. Yan. Ganun dito. Kaya ang galing. So tara, akit natin yung motor natin dun sa taas. Yun. Ate Zair, andito na si Papa. Namiss kita. Dito na tayo. Nandito na tayo kay Zair. So yun mga kuys, nandito na tayo kay Zair. So ito yung ano natin, Angel's Burger, tapos yung mineral. Yan. So lapit na tayo kay Zair. Tignan nyo yung ano niya mga kuys. Oh. Ito yung anak kong maganda. Yan. Ay! Nga palang kandila. So yun mga kuys, nakalimutan ko yung kandila niya. So babalik tayo. <laughs> Bibili muna tayo kandila. So bibili muna tayo ng kandila. Babalik ako. Kalimutan ko. Yan. So update ako, bibili lang ako kandila. Mga kuys, bibili muna tayo ng kandila. Kasi nakalimutan ko. Kandila. So yung kandila niya rito is yung bilog. Yung maliliit lang na bilog yung ganito. Yan. So eight pesos lang to. So madalas ganito yung binibigay na ay nilalagay namin doon. So ayun mga kuys. Lapit na tayo kay Zair. Ayun yung puntod ni Sir dito. Ayan o. Ganda, diba? Ayan. So ayusin ko muna yung ano niya. Maglalagay muna tayo ng kandila. Tapos pagkain niya.
Bluebirds sing afternoon. I am listening. Tell me, are you?
Ayan mga kuys. Natarikan ko na siya ng kandila. Tapos nabigyan natin pagkain tsaka tubig. Ano. Pinalahati ko lang kasi hindi naman mahilig si Sir ng ganito. Pero kumakain naman siya. Kumakain siya niyan kasi konti-konti lang. Ayan mga kuys. Sabay kami kain ni Sir.
Sobrang malambing nitong anak ko mga kuys, kung alam niyo lang. Sobrang bait pa. Napakatahimik. Gaya ng sabi ko dati, meron siya sariling mundo. Nilalaro siya kahit siya lang. Hindi natin inaasahan. Dumating yung ganung pagkakataon. Masakit pero hindi natin tanggapin. Kasi naman siya mas mahirapan siya. Mas lalo siya masasaktan. Mas lalo masakit sa amin. Diba? Ayan mga kuys, oh. Yung sticker ko. So dito si Zair sa pinakababa. So five years lang siya dito. So after, after five years, nag-iisipan ko kung papakremate ko ba siya o ililipat namin sa lupa. Kaya nag-iipon din ako. Yan. Nung August one lang siya nawala mga kuys. Ilang araw lang lumipas nung huling vlog ko. Tsaka first time ko siyang binag. Yun na yun. Last mga ilang araw or linggo lang lumipas na wala na siya. Yan, August one. <sighs> Grabe. Yan, si Sir. Yan, ganda, diba? Yan. Pinagawan talaga sa, pinagawan talaga namin siya niyan para ano siya, uh, safe. Yan, mahal na mahal ko yung anak ko na yan. Yan. So, yan mga kuys. Naiyak ako ah. Miss ko kasi anak ko yung mga kuys eh. Yun. So, alam niyo mga kuys, itong anak ko na to, siya yung pinaka number one fan ko. Yan, pati yung panganay ko, mga fans ko yan, number one supportive ko yan, mga yan. Talagang taga-suporta natin yan. Sila pa yung nagpakalat ng sticker ko dati sa school nila. Yan, si Zair, lalo na yan. Sticker ko, binigay niya dun sa mga classmate niya. Sabi niya, follow niya, panoorin niyo papa ko. Diba, napakabait na bata. Yan o, napakaganda pa niyan. Yan, yan siya. Medyo malabo lang. Pero ganda ng bata na yan. Ganda yung anak ko na yan. Yan, kaya sobrang mahal na mahal namin yan. Lahat naman sila, mahal na mahal namin syempre. Sobrang nakakamiss si Zair, promise. So, yan, mga kuys. So, paano mga kuys? Ah, uh, dito na lang, magbibiyahe pa ako eh. So, maya-maya magpapaalam na rin ako sa anak ko na to. So, paano kita kita sa susunod na video? So, paki-follow and like and share na rin ng video natin. Please lang, paabutin nyo na ako ng twelve thousand. At sana, supportahan nyo pa ako. Marami pa tayong pagsasamahan. Food trip, travel. Marami pa yan. Sheesh!